One, two, three. You may kiss the bride. Okay, take two. Thank you. Pagbilang ulit ng tatlo. One, two, three. You may kiss the bride. Palakpakan.
Ikinasal na ngayong araw, June seventeen, ang YouTube vloggers at social media influencers na sina Cong T V at Viy Cortez. Sa Facebook account ng cosplayer at gamer na si Alodia Gosiengfiao ay makikita ang kissing wedding photo nina Cong T V o Lincoln Velasquez sa tunay na buhay at Viy. May caption itong, "Congratulations Cong T V and Viy Cortez." Bumuhos naman ang pagbati para sa bagong kasal mula sa kanilang mga supporters at mga taga-subaybay ng kanilang YouTube channel. Kasama sa mga tumayong principal sponsors nina Cong at Viy ang mag-asawang Alex Gonzaga at Mikey Morada. Narito ang ilan sa mga komento ng netizen sa F B post ni Alodia. O M G, congratulations po, may your life's victory inspires everyone of us, your number one fan since day one from Antipolo po, love you ka pa ah. Akala ko si Boy Abunda yung pari, congrats Cong T V and Viy Cortez, best wishing well. Boss Cong ba't mo hinigop, congrats and best wishes. Congratulations to both of you, Cong T V and Viy Cortez, wishing you many more wonderful days filled with happiness, together. Pati si Father kinikilig, congratulations Mom and Dad, haha. Congrats Kuya Kokon Madam V, fan here since day one, putang ina wasap mga paa, hahaha. Hanggang ngayon iniisip ko pa kung mananalo ako sa loto ng one hundred billion na sabi mo. Ang ganda ng wedding gown, sana ibenta niya ng abot kaya ang presyo, getting married soon too, at Viy Cortez Cong T V congratulations and best wishes, hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!